Mga ka-wonder, simpleng celebration ni Bunso.
Kanino po yung burger, ma'am?
Ah, sa amin po yata. Sa amin pa din.
Oh my God! It's
Dito na lang po.
Ma'am, yung dessert as well as yung fries i-deliver na lang.
oh my God!
Ah, sige po.
What, what did you find?
Oh, di ba?
Wait.
Simple celebration pero hindi yata simple to.
You got the, you vote for the lion?
<laughs> Ay, mga ka-wonder.
Oh. You voted for the lion?
Hanggang dun sa kabila. Ayan mga ka-wonder, ang layo ng pinuntahan namin. Dito kayo, wag dyan! May tawiran doon, oh! Kung saan-saan kayo umiipit. Ay mga ka-wonder, dito kami sa S M City Rosales. O, di ba? Ang layo ng pinag-celebratean namin ng birthday ni Emmanuel. Oh. Ang laking teddy bear. <laughs>
Grabe mo.
Ah, ang laking teddy bear, oh. Oh, di ba? Oh. Ah, ayan na, maglaro na kayo. Dito daw sila maglalaro. Kids Zona. Kids Zona. Libre ninyo. Mga ka-wonder, dami pala natin ka-wonder dito sa Rosales. <laughs> Ang dami nila. Ayan, shout out po. Shout out. Oh, di ba? Shout out po sa inyo. Halika dito, Wonder Nanay Vlog. <laughs>
Hi, Wonder Nanay.
Wala po, namimili siya eh. Diba, ang dami nila. <laughs> Ayan, thank you. Thank you po. Thank you.
Lagi po kami nanonood sa vlog.
Ayan, thank you so much. <laughs> Oh, shout out dito sa mga staff. Saan, saan, ano, sa Deep Store S M Rosales.
Next door po.
Oh, di ba? Shout out po sa inyo. Hello po. Hello. Hello po. O, di ba? Ang dami nating ka-wonder dito, promise. <laughs> Hello po. <laughs> Ayan mga ka-wonder, thank you, thank you so much po sa solid support. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Thank you so much. At saka, ito mga ka-wonder, oh, nag-shopping kami ni Wonder Daddy. <laughs> Birthday kasi ni Bunso ngayon, siya daw magre-regalo sa amin. <laughs> Oh, thank you, thank you po. Thank you. Thank you so much. Ayan, thank you. Ayan mga ka-wonder, uwi na kami, natagalan kami sa cashier. Kasi, anong tawag nun? Oh, sayang kasi yung discount. Ay, hello po.
Hello po.
<laughs> O si ma'am manager.
Shout out kay Ma'am Ma'am Manager. Tama? Ayan. Dito sa S M Rosales.
Jo.
Grabe, luwag dito, Bi.
Oo, tama nga yung sabi ni ano ni Brother Michael.
Relax na. Pastor. Oo, luwag.
Ang ganda daw po dito sa ano sa Rosales.
S M Rosales.
Kaya dito po kami napadpad. Ayan, thank you so much.
Di ba picture ako, Di? Eh, ano mo lang ultra steady.
With our wonder family.
Actually, sir, ngayon ko lang nalaman din yung
Ah.
Ah, thank you po, ma'am. Thank you po.
Thank you.
Okay.
Oh.
Magpapapicture daw sila, sir.
Oh, sige, picture tayo. Picture daw.
Shout out po dito sa S M Rosales.
Rosales. Grabe, daming ka-wonder dito. <laughs>
Ano?
Ah, sa aming mga customers, no?
Po, picture to, no?
Ah, si kids sale po namin ng May one to thirty-one. We are inviting you to come here. And T V sale po namin ng May seventeen, eighteen, nineteen. So, kita-kita po tayo dito.
Oh, sayang.
Ayan.
Nakabili na tayo.
May one to thirty-one, kids sale.
Ma'am, naka, paano ma'am, nakabili na kami? Eh, pwede bang ibalik namin yung
Bili ulit po.
Balik po kayo ulit
pinam, pinamit?
Bili ulit, sir.
dito.
Ah, balik kami ulit. Akala ko pwedeng ibalik muna namin to para ano eh.
Pwedeng dagdagan, sir, pero hindi pwedeng
<laughs> Balik.
Ayan. Thank you so much po sa mga staff natin, lalo kay manager dito sa S M Rosales.
Ayan.
Ang dami natin ka-wonder dito, nakakaiyak.
Kaya nga. Picture tayo.
O, mamaya.
No free bag.
Ay, di na ako sa may Wonder Family.
Ay, nak akin anak, ito na. Parabida yan, dito pinamili natin. Halika. Minsan lang to. <laughs>